Ano daw, David? Is there a time na naisip mo na sana kayo na lang? Sana ako.
Uh, I think, um, uh, I think, um, di, ah, <laughs> hindi naman siguro kasi paminsan kapag ah, may ka-work ka, di ba?
Yung totoo ha?
For example, uh, may love team ka, I think it's easier na parang since lagi kayo magkasama, di ba, na nasa eksena kayo, nasa teleserye kayo, mag, meron kayo endorsement, so magkasama kayo. So parang minsan napaisip ko lang din, uy, ah, mas madali siguro yung ganon. But of course, um, <laughs>
Hindi mo na alam paano gaganon eh.
uh, yeah, but, but you know, of course, um,
Diretsuhin mo na lang kami sa sagot mo.
uh, I mean, uh, oo naman, oo naman, syempre, mga ganun, ganun kayo naman talaga eh. <laughs> Yeah. Ikaw ba?
Hindi, iba yung tanong sa akin. Di ba po? Iba po yung tanong.
Hindi ako satisfied sa, sa sagot niya yan.
Hindi po.
Oo, parang hindi pinaikot-ikot niya eh.
Pero tita A, sa dulo naman, so, nagsabi naman siya na,
<laughs>
Meron naman konti.
meron naman konti siya sinabi na, oo naman, oo naman.
May konti, okay. Sige, sige, tanggapin ko na rin.
Yan.
Barbs, kung halimbawa lang wala sa buhay mo si Jack, posible bang ma-in love ka kay David?
Po. <laughs>
Bago sagutin, magbabalik po. May commercial!
Um, I think, mahirap nga, no? Mahirap nga siya. Mahirap nga. Um, um, uh, um, para sa akin, sisigundahan ko si David. Mas madali siguro ang magiging trabaho namin as love team kung kami talaga sa totoong buhay. Pero siguro malaking bagay kasi na we've built this very um, strong friendship within the love team, within the partnership. Kaya hindi na rin ganun kahirap for the both of us to work together. And to answer your question po, na if, if um, uh, single ako, um, is there a possibility? Sinong makakapagsabi, hindi ba? Siguro, ano, um, ask me again when we get there, tita. <laughs> Kasi sa ngayon, I don't think I have the right answer to that. <laughs>
Oo, nice, nice answer actually.
Thank you po.
Satisfied ka ba, Tita A?
Satisfied naman ako sa sagot. Mahirap yun.
But,
Actually, yun ang pressure, Jairo, eh, sa kanilang dalawa eh, di ba?
yes, oo.